Hello guys, good afternoon. Good afternoon. Kumusta kayo? Andito na naman ako sa may Memorial Point, yung pinuntahan ko kahapon. Ah, ngayon, ah, ang ipapakita ko sa inyo yung ah, daan dito, yung rough road, itong pakaliwa na ito. Pasukin natin to ngayon. Kasi nung nakaraang araw pinasok ko yan eh, yan oh. Yan oh, yan ang, yan ang, yan ang papasukin natin ngayon guys. Sa kaya samahan nyo ako ha. Okay. Dala ko yung bisikleta ko, ayun, oh, nagbike lang ako mula doon sa bahay, mula doon sa apartment hanggang dito, binike ko. Ngayon, samahan nyo akong pasukin tong rough road dito sa may loob ng Memorial Point. Okay, tara. Samahan nyo ako. Umpisa na natin guys. Okay. Okay, start. Let's start. Ito na. Papasok. Papasok na tayo. Dito na tayo mag-start sa starting line. Ito, tignan natin dun hanggang dun sa pinakadulo niya. Ganda naman dito eh, lalo sa umaga, sa hapon. Pero pagka inabot ka na ng gabi, medyo nakakatakot siya. Kasi madilim na rito, pero may konting ilaw, may ilaw naman siya eh, no. Pero iba pa rin talaga yung <laughs> yung may kasama ko kung pupunta rito, di ba, grupo kayo, o kaya dalawa kayo, buddy-buddy, ganyan. Pero ikaw, ikaw, ikaw lang mag-isa, nakakatakot. Kasi siyempre yung paligid madilim eh. Tapos may konting ilaw lang na ganyan, oh. Poste ng ilaw. Yan. O, kita mo yung pinasukan natin, yung dinaanan natin, oh. Diyan tayo nag-umpisa kanina, oh. So, eto na tayo. Tara, medyo bilisan na natin. Kasi baka abutan tayo ng dilim. Grabe bangin, oh.
Mm-hmm. Kung tutuusin, pwede naman tayo magbike. Kaya lang kasi, mas maigi na rin yung ganito, lakad lang. Para at least ma-enjoy natin yung paligid. Kasi pag nakabike tayo, mabilis. Oh, di ba? Oh, grabe oh. Ang ganda ng kalikasan oh. Ang ganda talaga rito sa Canada. Oh, ganda ng mga nature. Kung nature lover ka, siguro magugustuhan mo ito. Sa mga nature lover dyan, ito para sa inyo itong lugar na ito. Kasi talaga napakaganda, puro puno ang tataas. Tingnan nyo oh, guys. Kung nature lover ka, para sa iyo talaga itong lugar na to. Maganda rito kung, mag, kung pupunta kayo, mga grupo kayo. Ang mahirap na ito, <laughs> pupunta ka rito, makasalubong mo ang Abu Sayyaf. Ayan ang mahirap. <laughs> Pero joke lang. Yung Abu Sayyaf nasa Mindanao lang yun. Nandito ka sa Canada kaya safe na safe ka dito. Ayan na, papunta na tayo sa kanan. Yung daan niya, papuntang pakanan na siya. Rough road siya eh, oh. Bangin. Oh, Diyos ko. Takot. Ayan na, malapit na tayo sa highway. Ayan na, nakikita ko na oh. Oh, malapit na tayo sa highway guys. Oh, may mga sasakyan na. 'Di ba? Mabilis lang naman eh. Kaya nga gusto ko maglakad talaga kasi kung magbabike tayo, wala na. Eh di saglit lang yung biyahe natin, di ba? Hindi natin masyado na-enjoy yung nature o yung paligid dito, yung kalikasan, di ba? Puro puno, ayan oh. Maberdeng lugar eh. Berde, puro berde. Para may ah, pine tree oh. May pine tree din pala dito sa loob.
Okay. Ito na. Kasi ang gagawin ko, pagkatapos ko rito, pagkatapos ko kayo ipasyal dito o i-tour dito, pupunta na ako ng Dollarama, ah, Walmart. Yan, yan ang mga pupuntahan ko, Dollarama at Walmart. Kasi bibili ako ng ah, tomato sauce, buns, tsaka lagayan ng mga prutas. Kasi wala kami lagayan ng prutas eh, kung saan saan lang namin nilalagay mga prutas na binili namin eh. Okay guys, o ito na, highway na to. Tapos na yung ating journey. Hanggang dito na lang tayo. At least na-tour ko kayo dito sa aming ah, ah, Memorial Point, yung rough road. Okay guys, no? Okay, maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you, thank you. Till next time guys. Maraming salamat. Hanggang salamat sa pagsama sa akin. Okay, end ko na to. Thank you. God bless po sa lahat. Thank you. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.